Nais ipatawag ng ilang kongresista si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa pagdinig ng House Infrastructure Committee. Sa interpelasyon kasi ni Caloocan City Representative Edgar Erice, inungkat nito ang malaking pagbabago sa budget ng Department of Public Works and Highways sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Mula 900 billion pesos, naging 1.088 trillion pesos umano ang budget ng DPWH, bagay na hindi raw alam ni dating Secretary Manny Bonoan kung saan kumuha ng Program of Works at paano nadagdagan ang pondo. Iginiit ni Bonoan na Bicameral Conference Committee ang nakakaalam. Kaya naman para kay Erice, dapat imbitahan sa pagdinig ng TRICOM si Co bilang siya ang naging chairman ng Appropriations Panel para sa 2025 GAA, pati na si dating Senadora Grace Poe. Sang-ayon naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa manifestation ni Erice at ipinunto na walang makapagpapaliwanag kung ano ang nangyari sa BICAM kundi ang dalawang opisyal. Hindi umano pinepersonal sina Poe at Co dahil ang layunin lamang ng imbitasyon ay para sa transparency, public interest at accountability. Pero sagot ni Iloilo Representative Janette Garin, hindi dapat mawala ang focus o sentro ng investigasyon at tumbukin lang ang mga personalidad, kaya makabubuting hayaan na lang na kasuhan ang dapat na managot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.